Ayan siya, boys and girls, open. Wow! Wow! Yung banyo! Sabi talaga, promise, yung banyo. Tapos ito yung bath mo. Uy! Bukas siya bigla. 720?
All in.
Oh, yun ang sinasabi ko. Maganda. Pag finish na talaga. House ngayon, may third house. May kasama na kami ahente, boys and girls.
Manager, <laughs> hindi ay.
Ah, owner pala. Owner.
Owner, manager.
Oh. Ah, may balay ano pa siya. Bago si Miguel may mga balay-balay na gano'n.
Okay sila ba?
Hindi kita ka pa rin ng kapitbahay.
May blinds yan?
Ah. Okay, what's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Silip-silip naman dyan sa camera.
Hello!
Hi!
What's up?
Ay.
Ang date ngayon, June 3, boys and girls, Monday. Day off ko, day off ni Ona, day off ni Kati.
Mamaya pa ako.
<laughs> Si Ate Nanay, panggabi.
<laughs>
Yon.
Ayan. Eh, umuulan ngayon dito, boys and girls, sa Canada, no? Ang oras ngayon ay 12:32. Wala kaming magawa kasi umuulan, alam mo yon. Magha-house hunting kami. <laughs> Titingin lang naman, hindi naman ano, para lang magkaroon ng idea.
Yes.
Silip-silip lang ng bahay, ganun.
Mangangarap muna <laughs> habang umuulan.
Mangangarap muna habang umuulan. Eh dahil sayang nga eh, kasi ngayon, pagka ganitong panahon or ganitong season, naglalabas nung iba ng mga gamit sa harapan ng bahay nila. Pwede mong kunin yon kasi ibig sabihin nag-clearing sila ng mga spring cleaning ba yun?
Spring cleaning.
Clearing, cleaning.
Oo, clearing or cleaning.
Okay. So mga wala pa kaming goalie. Actually si Kati lang yung naligo, no?
<laughs> Pero mukhang hindi rin.
And ito blue na bahay.
Ay.
Dito tayo. So mula dito sa King Street, kakanan ka lang. Kapit bahay pa rin tayo. Ito na siya, yung blue. Ay, meron ka. Hindi ka ba nakasama nun?
Mm, kasama ko.
Kasama ka nun.
Gusto ko makita yung five, ano daw.
Oo. Yung 510.
5'10". 5'10". Wala, hindi daw ano.
Oh, talagang mga presyo, 510.
<laughs> Yes.
Yung isa magkano? 420.
425 kasama garage, 455.
Ang mamahal. Pagkasama garage, 455.
Oo.
Ah, 35,000 yung garage. Sana itong open house na to ay open siya kasi umuulan. Ito na yung area, boys and girls, no?
Ano? Malapit lang pala.
Malapit lang.
Anong subdivision?
Anong subdivision?
Wala na namang agent.
Ayan, naka-open house siya, no? Uy, open.
Parang nalaman mo.
Ano nakalagay? Yung Kingston.
Ay, oo nga, open. Feeling ko para sa atin to. <laughs> Ah, ito yung una yung inano.
Okay, let's go.
Yeah.
Nararamdaman. Okay.
Ayan siya, boys and girls, open.
Yun. Ito yung bahay.
Eh, ang laki pala ito to ng
Okay. It's 2,000. It's a main floor and 3 bedrooms, 2.5 with garage. The name is
Jasmine.
Jasmine.
Hi, fish!
Jasmine.
Jasmine. Hi.
Are you ready?
Let's go!
Leave your shoes, guys. Okay. Pag-open.
Hindi, ito yung 420.
Okay. Dito mo ilalagay mga jacket mo. Yan, mga shoes mo sa baba, uupo ka.
Ano to?
Tapos, ano ito?
Waiting area. Alin bawal? Kasi may
Papacheck
Papaliguan mo yung aso mo.
COVID. May COVID ka dito.
Papaliguan mo yung aso mo.
What's that? Oo nga, ba't ganun? May ganun.
Papaliguan mo yung aso mo. Tapos ito yung bat mo. Uy! Nagbukas siya bigla.
Automatic.
Automatic. Boys and girls.
Alin yung ilaw?
Oh.
Sensor? Ilaw.
Ah, high ceiling siya.
I see.
Kat may office din siya kay Kuku.
Oh, uy.
Ay, oo nga ka.
Kaso 650. <laughs> Doon na lang.
Ayan, oh. Oh, wow. Office.
Amazing. Ano to? Ah, ito yung office.
Jacket mo, ang laki.
Ang laki.
Ah, pagpasok din din eh. Ah, this is the main door.
Yan nga, main door. Oh. Garahe yung pinasukan natin.
Ay, hindi nabubuksan eh.
Ah, parang kina Ate G.
Ayan.
Ah, okay.
Ay, amazing yung mga ilaw.
Wow.
Wow, this is the main door. So when you enter, ganito nga lagi.
Ah, ah.
Up. Ang ganda oh.
Parang kaya Tatay Paul, no?
Ganda.
Oh, office agad.
Okay. Tapos ito, papunta sa basement.
Ito, lalagyan ko rin.
Oo.
Oh, parang kina Tatay Paul nga. Alika.
Ah, oo nga.
Oo. Kaya lang sabi ni Kuya, syempre nag-aamoy yung mga sapatos. Oo, yung Eh, saan ilalagay?
May ceiling.
Ayan siya, boys and girls, no?
Pero sina Ate Jean, saan na ilalagay?
Tapos may deck na siyang kasama. Parang kina Tatay Paul, tinani.
Ah, ayun nga.
Uy!
Ito down basement.
Basement.
Ang ganda.
Ah, going basement. Ah, di ba?
No, high ceiling.
Aha.
Ganito nga yung parang kay Tatay Paul.
Ah.
Parang paganda ng paganda.
Kaya,
Bakit ng bakit?
<laughs> Ito.
Pero syempre, sila yung nag-interior nito.
Ito yung sinasabi ko sa'yo, Kat, meron na nito. May kasama na siya nito talaga. Yan.
pantry.
Eto, ano to, Ran?
Pantry.
Uy.
Ah, pantry. So this is closed siguro, di ba?
Oh, close yan. Pantry yan. Close yan.
Close, tapos dito ka
Oo.
Pantry
Oo.
nakakain pagka init.
Kasi diyan ka nakakakain. Oh.
Dito na.
Yan. Uy.
Eat, eat. Ah, kaya kat may ano ka dito.
Aha.
May diferensya nito.
Kaya akit naman tayo, boys and girls. Oh, lambot ng carpet.
Bukas na magamit, siguro pwede na.
Ang sarap, oh. Oh!
Ay, may ano rin siya dito.
God, ito yung gusto mo. May salas.
Ang luwag ng ano.
Wow.
Ang luwag. It's another place.
Yan pala lang maglilinis.
Ay, ang ganda ng master's bedroom.
Ay, ang ganda. Ang taas ng ceiling.
Oo, ang taas ng ceiling.
Parang yung Airbnb na pinuntahan natin, Ran, no?
Oo.
As ang view.
Oh, wow! Wow! Yung banyo! <laughs> Lahat tayo dito. Lahat tayo dito. Wow!
Ay, grabe!
Grabe talaga, promise, yung banyo. Hindi nga. Ah,
May his and hers na malalaki.
may bathtub.
Ah, oo nga, no.
Tapos meron kang shower room.
Merong pa-standing.
Ah, hiwalay siya, no?
O may pagka na CCR ka.
Oh, tapos dito pa.
Siyempre para hindi umamoy sa buong banyo.
Oh.
Oo nga.
Oh, walk-in. Wow, how about the walk-in?
Hindi ito katulad ng mga ano, yung bakal-bakal na laging nakikita.
Hindi, para kung may maliligo.
Oh.
Ah.
Oh, Hermes yan.
Ang ganda.
Ay, may ano siya.
Tapos tiles.
May ano siya.
Common?
Common laundry area.
Ah, okay lang yun.
Oh.
Pwede ka dun
Tumago.
Saan?
manggaling.
Tingin nga, labas nga ka dyan, labas.
Kaya pwedeng hindi. Siyempre, kung mag-aano ng master's bedroom.
Ayan, buksan mo yan, buksan mo.
Oh, tamo hindi siya yung mga bakal.
Yung ano, grill.
Wow, okay.
Oo.
Ito yung, uy, kay Caitlyn, oh.
Dun sa 5'10.
Parang kay Caitlyn, oh.
Oh, kwentahin mo magkano ba
Gantong ano eh.
Ang ganda nung,
diferensya ng 5
5'10, 150, 140.
teka, CR muna nila.
Oh.
CR nila, ang mga bata.
Wow. Ay, ang cute! Oh.
Ah.
Ayos. Eh, ito malaki. Mukhang malaki yung kwarto dito.
Ito nga yan. Buksan mo ilaw. Yun.
Ah, amazing.
Nakita
Oh, tapos ganun din siya.
Ano?
Isasara mo siya.
Ah, sliding.
Para daw pag may gumagamit, pwede daw dito habang may naliligo.
Oo, oh, nga no. Ngayon ko lang nag-get yun ah. Oh, ito. Oh, ito muna tayo sa una. Pwede sa baba.
Isa, dalawa, tatlo.
Pwede sa taas. Pwede yung playroom sa baba.
Tatlong kwarto.
Ganda.
Ganito uso dito eh. Di ba? Yung mga ganitong bunk bed.
Ano kaya yan? Kasama na?
Tsaka ang ganda nito kasi ang laki ng bintana. Hindi ka nakaka, ano.
Oo. Hindi ka nakadungaw doon.
Sige, sige. Magkano ta? Magkano?
610?
650.
650. Sige, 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 sige. Yung cabinet. Hop.
Kasama ba yung ano? Teka mo, hindi ulit to bakal.
Oh, hindi na naman mga
Tsaka yung mga ganito nila, ganda.
Oo.
Oh.
Oo. Hindi bakal.
Mga ano talaga.
Cabinet talaga siya.
Sige.
Ito, ano naman to? Common CR.
Ito, ang babae.
O, tingnan mo.
Ito yung pambabae.
O, pwede ka maghilamos.
Oh. May ganito pa. Ah, may balay ano pa siya. Baka gusto ni Caitlyn magbalay-balay na gano'n.
Oh, may salamin pa.
Tapos dito yung shower, ba't lang naka? Or
Ang ganda.
Walk-in closet siya. <laughs> Sa pambabae talaga.
normal ano.
Please.
Mahal, tinan mo to. May pangbalay, ano, glass.
Kaya,
Ano yun? Yung nasa, ano?
May pan?
May heater niyan.
bali, pangbalay.
Ah, oo nga.
Ano ito nasa bubong?
Hindi, pinapakita lang na pang girls room. Ha?
Labasan yan.
Labasan to. Ah, patingin nga.
Second, ano yan, yung side door. Oh.
Ah, oo.
Kaya yung uupa sa'yo or kung ano man, diyan na siya
Oo nga,
May sarili
dadaan.
no,
siyang daan,
Hindi na siya dadaan
dito.
oo.
sa'yo.
Sarili na siyang pinto.
Eto, mala-lock mo siya.
Oo.
Tapos ila-lock mo yon.
Oo.
Tama.
Oh, let's go.
O, ikaw mauna.
Maganda yung ganyan.
Parang may bato-bato, ah.
Separate yung ano.
Baka ma, ano, yung salubsob.
Yun lang, hindi pa siya finish basement.
Uy, laki.
Ah.
Eh, malaki syempre naman.
Okay. Ang laki. Napakalaki talaga. Ang laki.
Kingston Homes. Lamig doon.
Wala.
Oo nga, dalawa siguro kwarto to.
Malamig yung sahig. Kasya tatlo.
Hindi yan. Tatlo yan.
Oh.
1, 2, 3.
Punta kayo ron para makita kayo sa video kung gaano kalaki talaga.
Tapos
Oh.
Space.
papagawan mo pa ng CR.
Gusto mo, bed space.
Best space. Hindi, dapat to may sariling CR, may sarili silang kitchen.
Saan yung CR? Parang yung kay Nene, no, Ran?
Ah.
Oo, tatlong room.
Okay, ready?
Tayo isa.
1, 2. Yan. Ang laki. Okay, tapos na kami sa isang bahay, boys and girls. <laughs> Parang sobrang ganda naman nun.
<laughs>
Magkano?
720.
720.
Pag-upgraded.
720.
All in.
Oo.
Pero all in siya.
Oo.
720 siya, boys and girls, no?
Yung mismong showroom ha, kaso hindi daw available yung showroom na
Hindi, hindi. Hindi.
Hindi, iba daw.
yon.
Iba, pero same siya. Yun din yun, kaso nga lang, hindi yung mismong showroom na yun.
Oo.
Oo.
Parang iba daw kasi,
Tsaka may i-upgrade pa sila.
Oo.
kaso nga lang masyadong mahal, boys and girls. 720, tatlong bahay na yun.
Hmm?
Oh, tatlong bahay na yun, 720. Divide, 720 divide 3. 210 ba isa?
240.
240.
Dalawa lang siguro.
Dalawa lang siguro pala. Dalawang bahay na siya. Kaya punta tayo dun sa next. Tatlo yan eh. Tatlo lugar yung punta namin eh. So galing tayo dun sa Kingston. Ngayon punta tayo sa Easton. Tapos dun sa isa, Tonewood. Ba, may ton, ton, ton ah.
Yan.
Okay.
Puro may ton.
Ito!
Okay, okay.
Teka, ito muna. Uy. Yeah.
Ah.
Yun yung sinasabi na puro ganon.
Yung ganyan. Ah.
Oo, amazing talaga.
O baka namalak tayo dito sa loob.
Ayaw eh. Ayaw malaki.
Huwag mo na i-lock.
Oo nga.
Oh, CR niya, ganito lang siya. Ang liit. Talagang ano lang siya.
Gusto mo?
Hala.
Gusto mo maliit ha? Eh.
Hala, ba't ganun?
So ito yung garahe niya. Kasya dalawa.
Nasaan?
Ayan ah.
Ihi? Di ba iihi ka lang naman? Ano pag gagawin mo? Kaya okay lang
Sabagay.
Okay.
maliit. Oo.
Oh, wow.
Ah, parang ganito naman yung kaila ano.
May office din naman.
May office din naman eh. Actually,
Ah, oo. Kwarto din siguro to, Ran.
kwarto rin to. Ginawa lang yung office. Pwedeng option na room to.
Para makita. Oo.
Pero hindi to kwarto. Wala cabinet eh.
Ah, oo.
Meron. Ito pwedeng maging cabinet siya. Kung gusto mo ganito.
Office talaga.
Don't forget to view our basement development. Ah, gawa yung basement niya.
Don't forget to view our...
Ito yung sinasabi ko, maganda may lake. Kita mo. Oh. Di ba
Ran!
May sangkalan.
ang view? Tinane, tinan mo yung view.
Ano gusto mo?
Ay, oo.
Mamili ka.
Ito yung maganda, mahal. Oh.
Ran, parang ganito yung ano mo kay La Sister Jen, Ran.
Oh.
Kay Kuya ano?
Kay Kuya Arvier.
Oo. Hindi siya, hindi carpet to.
Ah.
Kat, maganda to.
Kaya maganda dito, kita mo yung view, yung lake.
Oo.
Oo. Ay, ang ganda.
Uy, may pa-office din.
Oo.
Di ba?
Oh, bongga yung TV.
Ang laki talaga.
Ang ganda. Pakita mo yung view sa likod.
Ay nga eh.
Ang ganda, Kat.
Okay, this is 820.
What?
Grabe naman.
Kaya lang parang madilim.
Hindi, ganun talaga.
Kasi yung yellow yung ilaw eh.
Mga ganyan lang.
Doon kasi puti.
Pantry?
Ito yung pantry.
Okay.
Hindi, tsaka siguro, ewan ko, ba't madilim siya?
Oh, ito na naman, Kat, yung
Naks talagang gusto
Sa pintura.
sinasabi mo.
ata ni Ate Ono yung 7.
Hindi. Okay ito, kaya lang yung pintura niya siguro madilim o ano.
Hindi.
Kasi bricks eh.
Bricks kasi.
Oo.
Okay, let's go.
Kaya mamili ka. Anong gusto?
Oh, wow, Kat, pwede.
Ay, may salad.
<laughs> May sala rin.
Uy!
May sala rin. Ang ganda nito.
Ah, yan ang gusto mo.
Yun! Oh.
Perfect
Ayan.
Pero mas maliit siya.
yata to.
Oo.
Maliit siya, hindi siya yung malaking malaki.
Ah.
Oo.
Ah, tapos ayun yung
Tapos ito yung laundry.
Parang mas malaki laundry dito.
mas...
Oh, and then din.
Ah, dito muna tayo sa... Oh, yung mga...
Walang cabinet sa laundry.
Oh, cabinet ni Naomi ito sa bahay eh. <laughs>
Oo.
Ayan sinasabi mo ka.
Oo.
Oo.
Oh, di ba? Hindi siya malaking malaki.
Oo.
Ano to? Girls room.
Sa ano, oh,
Ah. Tapos ang view ng girls room, ito.
lake.
Wow.
Oh, ito. Yan ang sinasabi mo, walang shelves.
Oo.
Ah.
Tapos puro ganyan.
Ito yung walang kamatayan.
Okay, next.
Iba nga naman doon.
CR, CR.
720.
Oh.
Quality talaga. Ito yung common.
Come on.
Ito yung si... Ah, may malaki-laki naman yung common.
Diba?
May pa-shelves pa sa inidoro.
Ah.
Okay. At ito naman yung...
Ay. Lee?
Oh, di ba? Kay Lee? Kay Leah, may office sa taas.
Oh, eh.
Ay, sa baba.
Study table, oo.
Study table. Sa kwarto.
Oh.
Okay, ang cabinet, itsura. Okay.
Ito kay B?
Ah, ayan oh.
The usual.
Ah, okay.
Tapos ang view, ayan, may duck pa oh. Ayan oh.
Nasaan?
Ayan oh.
Malaki din naman yung bintana.
Ayun naman.
Soon, ibebenta nila to, itong showroom na to.
May pa ganito.
May paganyan.
Alin?
Ang laki ng TV talaga.
May sa Ito yung sinasabi mo, Kat, na hindi pag-akyat eh, kwarto-kwarto agad.
May pa ganito. Oo.
Ayun ang...
Para kasi hindi nakakasukol.
Uy, may his and hers din. Oo.
May kulambo ka pa dito.
Ilaw, ilaw. Buksan mo yung ilaw. Wala ba ilaw to? Paano binubuksan ilaw dito?
Ito to.
Ayun.
Oh, talaga sa
Hmm.
Ang ganda rin.
Tapos ito, walk-in cabinet.
Ah, dito yung ano nyo, mga damit. Mm-mm. May bathtub.
Di ba? May bathtub.
Kat, ito cabinet mo.
Laki ng cabinet na namin dito.
Tapos, ano ba to? Ano? Ah, hindi man lang parang nakahiwalay.
Oo.
Wala, wala. Bagsak.
Yan nga yung labasan.
Ayun, ang basement.
Yung labasan talaga.
Finish.
Ay, finish na.
Oo, yun ang sinasabi ko.
Ang ganda.
Maganda. Pag finish na talaga.
May bisita ka.
Oh, may CR.
May CR. Dito may CR na may liguan. Di ba? Engine, ano yun?
Tapos ito, nakakwarto yung ano niya.
Oh, yung para safe.
Alin?
Oo, tsaka hindi naman litaw.
Nakakulong yung kanyang mga
Ah, hindi room yan?
Hindi. Pwede na rin.
Ah, patingin, patingin.
<laughs> Sige, kung gusto.
Ganda, boys and girls.
Ang ganda.
Ah,
stock room.
stock room din to.
Oo, stock room.
Ito, nababaliktad yan eh.
Ayun, oh, may mga tissue.
Tissue, oo.
Mga
Dalawang kwarto siya. 2 bedroom.
O, dito tayo picture. Dito tayo.
Ito.
Oh, dito, mortgage payment, wala income.
Ito isang room. Yan, cabinet. Pero pwedeng gawin dalawang room to. Huwag ka na magsala, pwede nang gawin cabinet. Ano to? Pwede ka nang, huwag nang gawin salas to.
You have to collect your monthly through rental.
Isa pang room.
Oh, rental mo.
Dito yung sofa.
Ano yun?
Income sweep. Yun nga, may pumapasok sa'yo.
Ganda.
Ah.
Okay, boys and girls, talagang kahit po maulan na maulan, talagang tuloy pa rin ang ligaya. <laughs> May pinuntahan na kami second house, ngayon may third house, may kasama na kami ahente, boys and girls.
Manager, <laughs> hindi ay.
Ah, owner pala, owner.
Owner, manager.
Owner manager, siya yung may-ari. And tinanong niya kasi ano bang, eh naman nagtatanong direct, di ba?
Oo.
Magkano bang budget nyo? Yon. Sabi ko, budget ko po ay ganito. Oops.
Budgeted. <laughs>
I'm looking for around the ballpark of yan, ganun, ganun. So, ayan, punta tayo ron, boys and girls.
So, this is the number Mamaya ano.
Okay. So, ito. So, totoo yan. Di ba yan yung, this is the one that Kuya Bal, Kuya Roman, na sabi niya, parang ang init sa tenga. Di ba yan <laughs> same yan? Yan.
So, akitin na tayo? Or from around the corner?
Ganda. Hindi, ano, hindi siya kalakihan, pero madaling linisin.
Kaya nga, ito nga yata yun yung 420. Kasama na daw yung garage. Ayun yung garage niya, ganun.
The garage is ano. Ayun.
Ayan, CR.
Wala pa siyang garage.
Ha?
Wala pa siyang garage.
Wala pa, pero gagawin niya yung garage. Ayan ah.
Ang lupa na to? Oo.
Ayan siya. Ganun yung itsura niya.
Tao pa dyan, iba. Kaya parang lupa mo rin yan.
Oh, lupa mo rin yan.
Hindi naman pala kalayuan yung garage mo.
Hindi nga, ayan siya. Ayan oh.
Hindi, akala ko kasi per unit, doon ka halimbawa yung garage mo.
Ayan, ayan o, diba? Ganon.
Hindi, ayan.
Hindi.
Hindi.
Ayan, sample. Ito dito ka.
Garage yan.
Ayan oh, sample. Ayan yung garage mo.
Oh, ayan.
Ayan oh.
Garage yan. Ah, tapos parang nagiging backyard pa.
Ah, backyard mo na yan.
Oo, backyard.
Ah, backyard mo na talaga siya.
May backyard ka.
Oh, okay din pala. Hindi naman kalayo. Akala ko naman pupunta ka pa sa ibang unit.
Ah, let's go upstairs. Okay. So, yan. Pag-akit na pag-akit mo sa kanya, it's room, room, room.
Ayan.
So, walk-in closet.
Ah, ito ang liguan. Liguan. May siyempre din.
Sama-sama na siya.
Bathtub. O, habang naliligo ka pala rito, pwede mong tingnan yung <laughs>
Sama-sama na siya. Hindi ka dito naliligo. Siyempre doon.
Nakababad ka lang dyan. This is the master.
eh, di kita ka pa rin ng kapitbahay.
Hindi, syempre may blinds yan.
Siyempre naman, lalagyan mo blind.
Ah.
Ito ang master's bedroom. Oh, not hard to clean because it's small.
Ba't uso ba dito yung dalawang ano? Yeah.
Oh, common CR. Maganda rin.
Common.
Ito. Ano to?
Ah, sigurado, laundry yan.
Ito yung laundry.
Uy. Liit. Ah, laundry ba yan?
Malaki. Malaki rin tong room na to.
Hindi makapatong siguro. Uy, ba't umilaw? Ay, sorry, sorry.
I like the one in ano, Easton.
Ano ba? Ah, laundry siguro. Ha? Let's check on the inside.
Instant?
Ah,
Instant?
Yung sinasabi niyang may side.
nagpabalik-balik.
<laughs>
Hindi, yung may side entrance ba?
Hindi malaki to, Kat.
Pero mas maliit daw yan.
Sakto lang to. Yung ano.
Ito yung gusto mong cabinet. Oo nga. Hindi siya ano. Hindi yung parang ito yung masters, di ba?
Aha.
Asan ba yung isa?
Okay. Basement sa baba. Isa lang yung bintana niya. Kaya isa lang yung pwede maging kwarto daw. Pero malaki siya. Malaki siya.
Malaman anong gusto.
Ayan na, boys and girls, no? Pauwi na kami. Bali, tatlo lang yung pinuntahan namin kasi susundo pa ako. So, yung huling pinuntahan namin na kasama yung builder ng Alquin, sila mismo may-ari, is walang mga, ano yun?
Furniture.
Furnitures. Walang mga furnitures. Kaya parang, syempre, naging simple lang siya tingnan. Yung ano, parang, ganito lang pala yun. Pero syempre, gumaganda talaga yung mga show house or showroom, yung mga show houses. Pagka may mga laman na appliances, mga furnitures, o tulad ng unang dalawa na maganda talaga, no?
Tulad ng first two. Mm.
Eh, pero yun nga. Kaso ito, pasok siya sa budget. Ay, pasok sa budget, para yung budget na. Hindi naman, <laughs> parang ando siya sa naglalaro siya sa makukuha mo yung budget.
Yes.
Ganon. Yan.
Ang ano lang, pag akyat, kwarto-kwarto na.
Eh nga lang, pag akyat, kwarto-kwarto na siya.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.